So guys, today papakita ko sa inyo kung paano ako magpatubo ng buto para sure talaga. Kasi minsan di ba sa lupa hindi sila tumutubo. Para sure talaga na tumutubo sila. So kailangan lang po natin ng dalawang kitchen paper. So ayan. Then kailangan po basa siya. Then kung makikita nyo, nilagay ko na po yung buto. Ano po yan? Siling labuyo. Then after that is takpan ulit natin ng isa pang kitchen paper. Tapos basain natin. Ganun lang po kasimple. So, pakita ko sa inyo yung actual na mga tanim ko. Ayan. And then after nun, syempre lalagyan nyo ng plastic foil or pwede rin po sa ziploc. So, ayan yung mga tinanim ko. Ito, March 11. Kita nyo yan, watermelon po yan. Sweet watermelon. Pag may dalawang dahon na, kailangan i-transfer na natin yan sa lupa. Okay? Tapos ito naman, meron naman ako ditong mga siling labuyo rin. Ayan sila. Di ba para sure? Kasi hindi naman lahat ng buto tumutubo. Tapos ito naman, meron akong cherry tomato. So mga ita-transfer ko na po yan mamaya. Ito ko sa inyo cherry tomato. So, para less pagod. So, yung mga tumubo po ang ita-transfer ko. Ito is, kita nyo, mini pipino. Yan, pipino po yan. <laughs> Tapos ito naman is kalabasa. Tapos ito ay okra. Ayan, mga tatransfer ko na. Paano ko itatransfer? Tara! So guys, kung makikita nyo, nasa loob sila ng bahay kasi sa malamig pa. Ayan, tinransfer ko na po sila. Pero pwede rin po sa lata or sa kahit anong meron kayo. So, ganun lang kadali, 'di ba? So, sa mga nasa abroad at malalamig na lugar, pwede nyo pong gawin ito.